Ate Twinkle, may pahabol na say tutulong sila magkakapatid para maayos lang ang kimpau at huwag masira. Kudos sa ganitong pamilya na hindi naniniwala agad sa mga nakikita o naririnig sa publiko. Mas kilala nila si Kim Chiu sa daming heartbreaks. Sure naman na natuto ito noon. Napakabait ni Paulo. Bibihira na lang ang lalaking ganyan na ilalaban ka kahit malaki ang takot na baka mabasted lang dahil may nakaraan ito. Thankful na napakabait at marespeto ng pamilya ni Kimmy. Tinuturing ba naman ni Paulo na prinsesa si Chinita Princess? Take note, siya lang ang bukod tanging halos everyday na nagreregalo sa aktres. Ganyan kagalante, kitang-kita ang ebidensya sa mga vlog. Ayon sa mga komento, maawa naman kay Kim Chiu. 'Di ba walang ibang hiling kundi magkaroon ng true love. Thank you, Ate Twinkle, napaka-understanding mong ate. Para sa kaligayahan ng iyong kapatid, hindi magpapaniwala sa mga say ng haters about kay Paulo. Ayon nga sa mga komento, tama, huwag papaapekto sa mga pinagsasabi ng kalaban. Mabuting tao si Kimmy, maraming nagmamahal sa kanya. Ang kaligayahan nila ni Pau ay kaligayahan din ng mga fans. Ilalaban sila hanggang dulo. Malapit na ang karma para sa mga bashers. Lalo na kay Jay na walang ginawa kundi manira sila araw-araw. Anong sa inyo rito sa mainit-init na update?